Daplin pat, daplin pat.
Lagsa lang gid nyo ba dakpan si Elias.
Daplin dira. Daplin di man dira kay basta magi. Daplin.
Hi. Hi. Hello.
Pangapon gol.
Hi. Hello.
Nagtanaw sa area ba, ma'am?
Hi, kuan. Hi. Maayong kuan, maayong hapon.
Oh, taga Matalam.
Ah, layo ah, uy.
Matala magikan pa. Ilonggo.
Ilonggo.
Ay!
Ay, mayad gali na na sa inyo.
Alangan kanami nami gali ni. Basta Ilonggo, gwapa.
Hala. Hala. Sure, Jud.
Ikaw lang ako patulong sa kanya.
Hala.
Wala pa mo.
Thank you. Salamat ha.
Oo.
Thank you. Salamat. Salamat kayo ha. Salamat kay nakatulog ka dito sa Thailand. Salamat kayo. Amping mo, Loy ka. Sige, picture ta. Halin ka pa sa
Para maka-eskwela lang siya kay akong ginatanaw, kursunada man mo eskwela.
Pila edad ni Elias kol?
Kuan pa, mag 7.
Nya, bakla siya padto diya kol.
Oh, grade 2 palagi siya, grade 2. Ah, grade 1 siya, grade 2 ang magulang. Ako na nagatiman. Mutaping ko, kadlawon pa na muliw ko. Mao na sila nga, ang inahan mo, dool sila murag layo kayo sa ilang Love you daw, oh, love you
Layo pa, okay, layo.
Sugod grade 1 kol, antod karon abroad.
daw nila. Oh, karon. Pila na ang edad niya?
Pila edad ni Elias?
Mag 5'3".
Grabe no.
5'3" na ron siya ang edad niya. Apit na mapit.
Wala plano ko diya mo mama ko
Mao gani to no, ingon ako, bisan kun kuan. Sa kuan man gud na ang inahan niya pag igo sa ibumba ba akong matao pag igo sa kuan pusil nabuta ko murag decide siya nga murag akong pong tanaw lang siya yan discourage siya kay nawala ako ang pagkagwapo.
sa imong mata.
<laughs>
Char! Joke lang no. Mao to nga anak ko para man sa pangabuhi sa atong mga bata alang-alang man sa atong pangpuyo para mo kuan ta dili ta maglisod. Murag bali wala naman di ay paningkamot nako. Mao ra ni akong ikasulti ninyo na kung kursunada mo eskwela aware ko nga mosuporta ninyo. Paano man ta mosuporta sa atong bata kung dili kursunada mo eskwela? Mao ra man ginako ah. Kay kursunada man, bahalag makautang ko, basi pon kaluy-an ta. Ikaw ra gyapon ang makasulbad sa atong problema. Sa tinuod lang oh, grasyahan pod Oo.
Kay tanawon karon po. Balik Ginoo ko lang.
Mao ni akong lubi naprinda tungod sa eskwela niya crime. Kasi ara po yung nakalukat. Karon kaya na tayo. Mao ganito akong gipamaraygan palit kog saging. Kay kung naa kay gihatag sa kuha, dito diri padulong gyapon na sa uma.
Gyapon sa iyo.
O tagay kog kapital, ang kapital nimo kung maka-income na ko, paulian gyapon na ko ang taon. Wala na ingon nga ulam nga dili ko mobalos.
At least ay padulungan pud iyang mga kahago ko.
O na o o gani mao ta akong gipasuroy siya, abi nimo kada muli ka matag ka sa ako ag kwarta. Di suporta na ko na sa uma tanan, sa uma tanan na padulong imong kwarta ana siya. Tinuod gyud pa, wala dili gyud kang kwarta. Ara ko lang video dito, ang tanaw-tanaw na video video mi dito sa akong ipabasa.
Dapat po
Palit Nicole.
Oh, karon sa pagkakaron. Wala na ako nahurot og hagbas kay ngano man.
<laughs>
Ano to? Ang video ato. Ito na nalumos na ni ganina. Mao man ni ganina nang adto diri taga Pantukan.
Mm.
Mao na oh, mao ni ang mao na akong gipagbasan.
Mo gipalit niya Nicole?
O gipalit mao ni karon yung gipagbasan nako kani.
Mm.
Ano ko palit ko og pisyo dili na sayang ang imo. Ibalik na ko ang imong kapital kung matamnan na nako ni.
Mm.
Mga 3 ka hektar ni.
Tulo.
Oo.
Tama tama dyan sa mga sunod ko sa inyo.
Gani. Ana ko na kay kwarta, makakwarta po di mong papa, makabayad na ko puhon kaluyan sa Ginoo ba?
Mm.
Ano lang.
Ay, pero di na niya pabaydan ko. <laughs>
Ano ko to mga joke-joke lang.
Oo.
Kita nakabalo man gud ta.
Mm.
Wala gud ta.
Dito pa boss pa jud.
Ang kato, mao na akong problema, ipaputol na to na nak kato.
Ito boss. Sa
Kanang kato. Kasulod pa na sa ato kana paputol na ko na mao na wala man ko'y kwarta. Kato sulod pa na katang dagko ko.
naman gyud kwarta. Ang kana dira wala na nadira pang.
Asa? Kanang buyo-buyo sulod pa na diri sa ato ah. Diri. Ang kato aw ang kato.
Tingnan dito sa boss jud.